Hangin tayo ng bola. Pero instead of compressor gagamitin natin, itong device na lang. Kailangan na lang dito, isa-set up niya yung PSI, yung air pressure, and then so nan yung magandang hangin para sa bola. So, para instead of manually tayo mag-check ng hangin ng bola, ito na lang yung gagamitin natin kasi nakaset up na yung air pressure niya. So, kung gusto niyo din ng ganitong panghangin ng bola, check niyo lang yung link below. And kung gusto niyo din ng ganitong kagandang bola ng Dorayd, check niyo yung description. Ito yung pinakamamurang leather bola ni Dorayd. So for only 788 pesos, you will have a indoor and outdoor na bola. So, ang dami pa tayong bola na hanginan. Pero mas madali ngayon kaysa sa dati. Kasi mayroon na tayong pang air pump na isa-set up na lang natin. So, timeran natin kung gaano kabilis i-hangin tong bola na to. So, mapapansin nyo, matagal siyang naka-zero. Naka-zero siya kasi matagal pang ma-detect na may air pressure.
So, tignan nyo guys, nagkaroon na ng air pressure. So, ganyan lang kabilis. So, that's it, Team Jeffy. I'm Bounce Out!